Ay, kila Danica muna.
Kila Danica.
Ito na.
Ano yan?
Ay, regalo niya.
Ay!
Ay, 1 million!
Malimpis-pisangan di bahay ka.
Ay, mo, nagbayad ni box na eh.
<laughs>
Box na.
Ay,
Ano na yan?
Eh, Danica.
Kay Danica.
Ilabas mo naman.
Ilabas mo ata makita.
Ah!
Lugar mo.
Ilabas mo yung isa na kay Osyoso, oh. Ano yan?
Yan.
Baka may tag price pa yan.
Wow!
Uy, Hello Kitty. Ay, sakto. May pangkwan na ako.
Ay, may kwan na siya.
Wow!
May pang doble na.
Wow, kung
Wow, nana.
Ano yung cortina?
Hindi, bidchit.
Ano yan?
Kumot. Wow!
Bidchit yan.
Pink na pink.
Bidchit.
May
Nagtingkay.
Bidchit.
laso. Hello Kitty.
Nagtingkay.
Hello Kitty.
Ay!
Wow!
Kagaya mga <laughs>
Manahimik ka na.
Bedsheet. Yung sa amin, te!
Oh, sa kanila.
Ay, yung mga dalaga.
May price yan!
Ang daming naman stapler naman.
Oo, pinahirapan nga. <laughs>
Basit tagar di baik na dapat kunot ko mamatay ka.
Oh, kasi,
Ay, punitin mo na!
Ulitin ko na.
Kulitin mo na.
Tita, itaas mo siya.
punitin mo na. Teka lang ah.
Sira kasi dapat eh.
Hindi ko nga makukuhan.
Wow! Ne,
Sisirain.
Oy!
ay, same!
Ay, nakasupot ah.
Ay, sabi na nga po
Ah, yan yan. Yan yan.
SM!
<laughs> Alam ko na eh.
SM! Nakabaswa pa yun.
Yan yung nakakuan eh. Yung tabi.
Ay, wow, cute!
Wow! Oh, wow!
Ah, talaga din na tinanggal yung price.
Yan,
<laughs> Magkano?
yung bag.
Yung isa pa.
Amo ka bag.
249.
Alaga ah.
Ilan?
Nalaga.
249.
Oh, yan.
Hamay pumano mo ni Mea ng regalo na.
Yan, regalo! Ayun na! <laughs>
Humisbuak ko na naman.
Oy.
Ay, bag to.
Hala ka!
Bag.
Ganda yan. Mahal yan.
Mukhang din ako order ng bag.
Napuno lang ti bagtawan ti kwarto
Lalahan.
Bag.
mo.
Ang daming bag, kailangan pa ba ito?
Hindi na.
Ay, yan. Pwedeng pang sa...
Wow!
Pang charon.
Ay, huwag mo sisirain yun, ah.
<laughs>
Ang daming step na.
Ganda.
Sobra naman na si in-stapler.
Sige, dali. Wow!
May price yan.
Ang cute.
Hindi tanggalin mo.
Talagang may price pa ah.
Ang ganda niya.
Hindi na tinanggal yung price.
Hindi, ah. Para naman makita niyo yung
Lahat ng
Asan yung
price.
price.
price?
Madipek, thank you yan tin na.
Wow, madam!
Oy, thank you naman ah.
Wow!
Oh my
Buksan mo.
So, dagdag man ay.
gosh.
Wow!
Dagdag collection.
Dagdag man ay.
May price, ah. May price.
Ang mahal!
Mahal.
1-4!
One par!
1-4! Oh, 1-4!
Sobra naman ang mahal.
Diba? Sabi sa inyo eh.
Sana all may one
Oh, 1-4. 1-4 yan. Wait lang yan. Di talaga namin dalis.
Uy, thank you!
Sino nang ted?
Kami.
Kami tatlo.
Sabay talaga.
Tatlo sila.
Hello.
Si July, ni Rodelin, si Grace.
Oy, apat tayo.
Ah!
Ay, nakajirigalom.
Wow, ganda
Uy, ang ganda! Gusto mo mag-order ng isa?
Oy, Valentin, ay nakajirigalom.
Tumay ito, na ito.
Bet nga din namin yan, te.
Oh, kay Mia na, Mian.
Ito, ay, kay Mia.
Ay, Mian, Mian!
Dapat yan!
Mian!
Mian!
Si Mama nagpili niya.
Mian!
We?
<laughs> Mama daw nagpili.
Mia na lang.
Ate! Ano yan?
Ano yun?
Ah, panty!
Anim.
Si Mama nagpili! Ay, si Clark!
Oy, HM, HM.
H&M.
Marami na yan. Excel na yan.
Wow! Ganda!
Oh.
Next.
Ito mo, baka balloon.
Next!
Ay, next. Nakikita naman siya.
Next!
Next.
You don't na talaga, Jay.
Next!
Thank you!
Yudo din yung bagay.
Kanino yan?
Ay, kay Pastora.
Kay Pastora.
So, ano yan?
Ay, kay Pastora.
Kay Pastora.
Wow!
Yung kay Madam Chocolate.
Bilisan na.
Ay, madam.
Nasaan na yung kay ma'am?
Andyan.
Hindi, chocolate.
Kita man?
Panay Goya. Ay, isang pan siya. Ay!
Ano yan? Isang set?
Tago na.
Tas dagan isang ribo na.
Hindi. Oh, may pang kwan pa to.
Da kwarta na ata, da kwarta na yung nag.
Bag.
Ay, bag.
Nakurta na yun. Oh, ang galing ah.
Da kwarta na taon nagata.
Oh, may pera ba?
<laughs> Tingnan mo, may pera.
Madi kita umlagtamot ah.
Hindi galat.
Hindi, di ba dapat pa nagbibigay daw ng bagay, lagyan ng piso?
Lukatan din.
Oo, kahit barya.
Dakala.
Nilagyan ng piso?
Nadakal
Iya na.
Hindi.
tayo mata ah.
Ligay Maria, lala, nakalako na sa Maria.
Ay, alam ko na yun. Nakita ko. Ayan.
Awan. Disappoint.
Iya na.
Disappoint. Aba, hindi, at least may regalo siya.
Ay, yan.
Tanga.
Panty mo kami ni regalo ni ko, ha?
Maganda yan.
Ni Mama tinagpili.
<laughs>
Kanino yan?
Jumari.
Dadaulan no ko.
Wow!
Sirain ko na. <laughs> Joke lang.
Huwag mo sirain yun.
Huwag sirain, maganda yan.
Bago ah. Nangina dito.
Wow!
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 Akin lang to.
Maraming chocolate!
Wow!
Ah, wow!
Diba?
Ano ba yan?
Grabe!
Wow!
Grabe yan, te!
Grabe!
Hello, I love you.
Grabe na yan, ah.
Baka mabungi ako.
Oh!
<laughs>
Kunwari na surprise si Rose, pero alam na niya yan.
Alam ko yan.
Kasama siyang bumili.
Eh, paano ayaw niya bumili na mag-isa?
Ayaw mag-isang bumili.
Kanino naman
Ay, wait
Ayan, tatlo tuloy na
yan?
lang ah.
bili.
Kanino ata?
Kay Jumari ulit.
Thank you.
Ay!
Sayang tong box. 200 tong box eh.
Oo, mahal yung box. So, ba't niyo sisirain? Ganyan lang yan.
Patay ba?
Batay, won, maganda yan.
Oy, 200 yan.
Mahal yan.
Binayaran ko yan.
Itakas-tak mo di kwan. Wow.
Ito yung nakita niya na oh. Oo, ganyan sana bibili namin.
May teddy bear siya.
Wow!
Ay, may bulaklak pa.
Ay, may roses pa.
Ah. <laughs>
Wow!
Ba't pa yung price na ata kahit?
Yan.
May price pa dyan.
1,300.
Ayan o, 1,000 tapos plus yung kanya.
Okay, malam.
Ayan o, kasi may bayad, tapos may bayad din.
Bali, 1, ay, 1-4 ata yan.
Oh.
Lahat, lahat.
Wow! Ganda.
Ay, ni Valentin, ano regalo?
Oh, regalo! Babe! <laughs>
Ay, awan na, awan regalo na.
Regalo na, painom.
Ang pengi data. Atoy.
Painuman na kayo to ano.
Nalukatanan.
Sana yan?
<laughs> Awan regalo ni Valentin.
Nalukatanan.
Ni Manong Urande, dabalon, dati regalo na matam.